<laughs> Sisilipin na natin tong ano. Nako, napakalupit. Ito yung sisilipin natin. Yan. Kasi medyo lumalabas-labas na yung kulay niya sa wing shield. Dudukutin natin. Silipin natin na maigi. Tapos sipatin na rin natin.
Dito, dito natin to ilalagay. Yan. O, di ba? Ang laki na rin niya, no? In fairness, oh, malabo, palinawin natin. Okay, ito, silipin natin to.
Grabe tong inakay na to. Kakaiba talaga siya. <laughs> So makikita natin na yung wing shield niya medyo may pamumuti. Tapos yung bagwis niya, ayan o, tignan niyo yung bagwis guys. Kulay pula. Kulay pula yung bagwis. <laughs> Tapos yung sa likuran niya, itong dalawang guhit na to, medyo parang may pamumuti din at kulay pula din, no? Naku, naku, ano kaya to guys? Yung buntot niya kulay pula din. Gravity, gravity, no? Talagang hindi tayo nagkamali dun sa guhit na medyo mapula sa kanyang tuka, no? Ito kasi yung ine-expect ko na magre-recessive red din nito. Pero hindi natin alam kung ito ba ay magiging pure red o magiging siyang grizzle na recessive red. Pero napakaakas guys. <laughs> Anyways, silipin muna natin yung magulang nito, no? So ang nanay nito guys, recessive yellow na grizzle. Medyo manipis nga pala ang tuka nitong inahin na to. Kaya ang pinaris natin sa kanya ay isang velvet na makapalang tuka. Silang dalawa ay pinagsama ko. Siyempre dahil yung inahin ang kulay dilaw, hindi tayo makakapagpalabas din ng dilaw dyan. Pero ma- maaari tayo makapagpalabas ng recessive red. At kung titignan natin yung nilabas na inakay, ah! <laughs> Nakakatuwa guys. Sino ba naman ang hindi matutuwa? Nakapagpalabas na naman tayo ng recessive red. Tapos medyo may pamumuti pa. So nai-excite ako. Hindi ko alam, baka maging tong red tiger. So hindi pa naman natin sure. Pero wala naman silang spread genes. Kung magiging tong tiger, malamang ito ay isang bronze tiger. Pero masyado pa tong maaga para doon sa kulay. Maaari pa tong magbago. Maaari tong maging kaparehas din nung nanay niya na medyo napakaraming pamumuti. Anyway, sipatin natin yung ulo dahil pinagpares natin yung isang manipis ang tuka at makapal ang tuka. So dito sa inakay na to, mauobserbahan natin kaagad na yung ilong niya goods na, no? Hindi siya remarkable pero hindi siya negative. Ang tuka niya, pantay na. <laughs> Makapal sa ibabaw at makapal din yung nasa ilalim. <laughs> Grabe ang kulit. Ay, wag kang lumabas dyan. Dito ka lang, relax ka lang. <laughs> Hopefully, yung susunod na clutch dito, dalawa na yung mabuhay, no? So medyo nai-excite na ako talaga sa mga susunod na mga magiging kapatid nitong inakay na to. So yun lang guys, gusto ko lang i-share kung ano yung kinalabasan nitong isa sa mga sinalang natin. Natuwa lang kasi talaga ako, no? Hindi ko napapatagalin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors T V. Kita-kits tayo sa susunod na video.